Good morning, good morning. Alas 9 ng umaga. Hindi na ganun kainit ngayon, no? Medyo malamig na siya. Malamig na kasi ngayon. Yung tanim natin dito. Ay, ang haba na ng kangkong, oh. 2 linggo na to hindi natin binawasan. Haba, oh. Gulayin natin to. Kaso medyo ano yung dahon niya, oh. Yung lupa kasi. Bungkalin natin to. Ah, namumulaklak, oh. Mumulaklak pala tong kangkong, oh. Ay, tama. Hayaan natin yan tapos itanim natin ba. Ang dami oh, pati dito. Palagi natin kasing kinunan. Hindi ko alam kung pwede kainin niya. Pati ito namumulaklak, oh. Namumulaklak pala to. Kaya pala may seedling yan. Antayin natin na maging seedling yan. Tapos itanim natin dito. Tanggalin natin yung luma. Kasi ito nabili ko lang din to eh. Pero bago to yung bubunot ba kasama ugat. Kaya tinanim ko dito yung ano, tangkay niya. Ginawa ko lang yung ano, dulo. Tapos yung tanglad natin, oh. Yung sili parang hindi siya ganun kahiyang. Hindi tumuloy yung mga ano. May sinidling ako dito parang hindi naman nabuhay. Ayan, oh. Damo naman yung nabuhay. Ito nakailang ano na ako rito. Nakailang luto na ako. Silipin natin yung mga indo natin ditong partner. Bike kayo?
May partime siya, Rick eh.
Sumama ka?
Part-time siya eh.
Hawla ma? Ha? Hindi pa tapos sa mga part-time, oh. Ito yung part-time na ginagawa namin eh. Sa akin tapos na. Sa helmet, oh. Yan, oh. Pinubutasan ng soldering iron. Yan. Para yan dun sa tornilyo. Para mag-lock sa helmet. Japan, ma?
Indo to rito. Mas maganda nga rito eh. Kasi yung kusina nila ba pag nagluto. Kasi ito, ayan, yan, yan. Yung ano na to, printing to rito. Kasi hindi na binuhay ngayon yung printing. Nag ano dyan eh, nag-conduct ng training dyan. One day, sinama nga ako dyan. Wala naman ako naintindihan gaano. Kasi chekwa eh, lalo yung pag-program-program. Chekwa naman yung computer kasi. Pero marunong din tayo, matutunan din natin yun. Pagturo talaga, step by step pa. Tapos yung robot dyan, yung pagkati may robot dito, dyan. Medyo may alam tayo konti, no? Sa mga settings. Yan. Ito warehouse to dito. Tapos yung tulugan nila dyan sa dulo. Printing pa rin yan dyan. Ginawan lang ng division. Tapos tinanggal yung mga ano. Since hindi naman na to gumagana or hindi na mabenta. Wala nang benta. So ayan o, marami pang parts sa loob yan. Kompleto pa yan. Tsaka yung mga machine dyan, may isang malaking bago dyan. Tapos mga luma yung iba. Malalaki yung machine dyan sa loob. Yung printing machine na malalaki pang billboard. So yun. Ito nga oh. Ito yung ano, mga reject ng aluminum. Ito lang yung aluminum niya. Ayan. Dito tinambak. Meron kasing tunnel doon sa taas, heater ba. Binabaklas yan, hinihiwalay, siniseparate yung ano. Ito yung mga goma niya. Kasi niya mabenta to. Ayan oh. Ang goma, 5 piso isang kilo. Tapos yung aluminum, 30. Magaan nga lang yung aluminum. Kaya siniseparate. Para, kasi ito mga reject na to, yung mga, di ba, special cut ni customer. Kung ano yung sukat. Kasi mostly aluminum ang gamit eh. Ito, aluminum din to. Yan, no need na kasi mag ano. Pag binalatan yung aluminum, may ibang kulay, white, may parang silver. No need ng pinturahan. Medyo pricey siya pero parang pang long, long term ba. Kaya dito mga ano ang ginagamit dito eh. Katulad dito mga division, aluminum. Kasi kahit basahin mo ng tubig yan. Ang problema yan. Di naman ano sa prone sa sunog eh. Sunog lang kasi ang kalaban yan, yung umabot na ng 200 or yung apoy na. Yun ang kalaban dito eh. Kasi malusaw talaga to goma eh, tsaka alloy. Pero pagka mga ano naman, ordinary, Tsaka ito na mostly mga ginagamit nga ngayon. Kasi mas okay pa ito sa kahoy. Ang kahoy naman, pag nasunog din, ang lakas. Ito, natutunaw lang to eh. Mas okay nga to. Mahal nga lang to. Kasi one time investment na to eh. Pati ito, tingnan mo, hindi ko, ito yung isang kulay din to. Ito white, ito yung parang silver oh. Meron nga parang black din eh. Ang kulay ng aluminum niya. Ganda rin ng ano oh. Diba? Tapos ito naman, product din to rito. Plastic lang to na salamin. Plastic siya na ano, yung materialis lang kaiba. Parang may halo siyang bubog-bubog. Kaya ganyan siya. Pwedeng pang gamitin sa salamin. So ayan, ang mga storage yan dyan ng ano. Ayan oh. Yung mga malalaki. Tulad niyan oh. Ayan oh. Ayan, mabibigat yan oh. Nasa 230 kilos isa niyan. Makapal yan kasi blue yung tali eh. Pag blue kasi makapal yan. Alright. Ganito pa nandito pag walang pasok. Oh, wala nang paglagyan nito. Oh. Nilinis namin ito nakaraan eh, ito. Mula dito sa release. Binuhay ito namin ng release nakaraan eh. Nagwalis pa nga ako dito ng halos isang linggo din namin ito nilinis kasi yung mga nakastock na yan oh. Nangawasak na yung sako. Gawa ng sobrang tagal na ba. Pero ito bago to. Galing Saudi Arabia. Materialis yan. Romats. Ayun oh. Goma. Goma. Tunawin na naman ito ulit. Pwede nga gawin tong gulong, di ba? Alright. Ang dami na nga oh. Kasi ano to, proper disposal of waste ba? Kasabog-sabog na naman oh. Trabaho na naman to. So yun lang. Yun lang ang ano natin ngayon, kind of day off. Doon sa Vietnam, di pa ako nakapasok doon. Ayoko kasing pumunta sa kanila doon. Nahiya din ako. Lagi akong pinapapunta ron. May mga party-party sila kasi malapit na rin sa akin yung mga Vietnam.
Pero ayaw ko lang pumunta. Mas okay itong kasama mga Indo eh. Sumasama lang ako doon pag mga part-time, part-time minsan. Malakas kasi yun sa ano, mga boss. Kasi may mga iilan doon na karelasyon ba nila yung mga head. Ganun talaga. Alright, alright.